Alam mo, kahit hindi ko naman birthday, pinapadalan mo ko nito eh. Flowers. Halos weekly mo nga ako pinapadalan ng flowers eh. Kahit meron akong boyfriend dati, kahit may asawa na ako, pero every week ka nagpapadala ng flowers. Stay rare. Choose to be happy always. Take more pictures. Document your life. Save your memories, cherish literally every moment because life has no rewind. Tama yan. Alam niyo yung taong yan, sobrang happy-happy yan sa akin, sa narating ko. Ikaw yung tulay para maging matatag ako. At ikaw din yung tulay para maging vlogger ako. At ikaw yung nag-push sa akin para umasenso ako. Hello! Good morning! Siyempre yan, kagigising ko lang. At meron ako natanggap ng gift from my... Lagi ako sa surprise nito. At itong taong to, hindi ako pinapabayaan mula sa pool at sa ospital. <laughs> Itong nagbigay nito. And una ko itong, ah, binlog ko agad to. Ngayon, pagising ko, syempre. Naano lang ako, syempre, pagising ko. Ah, siya yung unang-unang nagpadala sa akin ng flowers. Um, tapos meron siya sa akin binigay na gift. Kakuntsaba niya yung kaibigan kong si Chiska! Yung nag-video nito ngayon! Kasi meron akong isang gustong alahas na pinuntahan namin sa Lux for Less. Ngayon, hindi, ito na nga. Gusto ko. Ngayon, sinend ko to. Sabi ko, ang ganda. Sabi ko lang naman, ang ganda. Sabi ko, baka naman. Mga ganun ako. Kasi itong taong to, ano to eh. Ah, uh, billionaire. Charas! Billionaire. <laughs> Bilyonarya. Mahal na mahal ako nito. Sobra. Binanggit ko din to nung birthday ni Mikey. Kung sino siya. Pero teka lang. Unbox ko muna syempre kung ano yung gift niya. Hindi, teka lang, mamaya na. Okay, thank you muna ako sa flowers. Unang-una. Unang-una, salamat sa flowers. My letter! Alam mo, kahit hindi ko naman birthday, pinapadalan mo ko nito eh. Flowers. Halos weekly mo nga ako pinapadalan ng flowers eh. Kahit meron akong boyfriend dati, kahit may asawa na ako, pero every week ka nagpapadala ng flowers. Okay. Stay rare. Rare! Stay rare. Choose to be happy always. Take more pictures. Document your life. Save your memories, cherish literally every moment because life has no rewind. Tama yan. Happy birthday, Kamote. Tatawagin na lang kitang Kabote. Kasi ikaw ay pasulpot-sulpot. Pag nagkikita tayo, parang isang beses na lang sa isang taon. Hindi tayo nagkikita. Kasi alam mo na, maraming hadlang. Diba? Actually, ito, itong taong to. Okay. Kwento ko lang sa inyo ha, kung sino to ha. Si Sir, yung, yung taong hindi ako pinapabayaan. Siya yung nag, uh, siya yung nakwento ko noon na tumulong sa akin kung bakit nabuhay si Baby White. Tapos siya yung taong tumulong sa akin na mailabas ako sa ospital nung nakaraan. Na kailangan ko ng isang milyon. Pinuntahan niya ako sa ospital para mailabas ako sa ospital.
Yun yun. Pero binayaran ko yun, di ba, sir? Tapos, siya rin ang tumulong sa akin sa lahat, lahat. Itong bahay na tinatayo, na tinitirhan ko, tinulong to sa akin nun, nung taong to. Pero yun nga, hindi na nga kami nagkikita. Siyempre, kaya ko na yung sarili ko. Di ba, sir? Alam ko, alam nyo yung taong yan, sobrang happy-happy yan sa akin, sa narating ko. Ay! Kasi di kami pwede. <laughs> Wala pa nga yung event eh. Napaiyak mo na ako. Tapos, gusto ko lang mag-thank you. Sobrang bait mo. Hindi mo ako pinapabayaan talaga kasi kahit sino lalaki yung makita mo sa buhay ko, wala kang pakialam. Hindi ka naghahangad ng kahit anong kapalit. Hindi ka naghahangad sa ng kahit anong. Dati na, muntik ko nang i... Ano si Mikey, alam mo yun, na nalaman mong buntis ako. Sabi mo sa akin, ituloy ko. Ikaw yung tulay para maging matatag ako. At ikaw din yung tulay para maging vlogger ako. At ikaw yung nag-push sa akin para umasenso ako. Sa lahat ng business ko, ginaguide mo ako. Lahat ng buhay ko, ikaw yung naka, nasa likod ko. Lahat. Lahat ng problema ko, ikaw. Ikaw lang yung nakakaano sa akin. Ikaw yung tumutulong. Sorry sa mga nagawa ako. Pero yun na, salamat. Pinasaya mo ako. Naiyak ako eh. Bakit? Mababulo ako eh. Tapos ano, kasi dami na pinagdaanan na itong taong to. Sir, ano kami magkakilala? Ah, uh, eighteen years old pa lang ako. Magkakilala na kami niyan. Siya rin nag-push sa akin dati. Paano ko, paano ka pumapot, paano makapunta ng Singapore. Tinulungan ako niyan. Siya nag-ano sa akin. Tapos pinauwi niya rin ako kasi nga, ah, nung nasa Singapore ako, sabi niya, huwag ka na dyan. Yan yung, dito ka na lang. Ginawa niya. Yun nga, sabi niya, hindi mo na kailangan yan. Hindi mo na kailangan pumunta dyan. Dito ka na lang sa Pilipinas. So, umuwi ako. Umuwi ako. Tapos nun, pag uwi ko, yun nga, kasi nga, nagsum- nagsumbong ako sa kanya na, ay, kawawa ako dito. Ah, sinagip ako. Parang anghel ko yan eh. Si Sir, si ano, kumbaga, Sir ang tawag ko sa kanya kasi parang bossing ko siya eh. Kasi ang taas-taas na tao nitong taong to. Siya lahat. Siya sumagot ng first birthday ni Mikey, lahat. Tsaka ito nga, yung tinitiran kong bahay, okay lang sa kanya. Kahit nagtitira ako ng lalaki dito. Okay lang, basta sabi niya, tinutulungan niya ako. Bukal sa puso niya yun. Tapos ito, meron siyang gift na gustong-gusto ko, na hindi ko alam. Sinurprise lang ako kanina paggising ko. Binigay sa akin to ni Kiska. Tapos yan taong yan, sobrang, sobrang, sobrang bait. Siya yung nakita ko na wala talagang intention na masama. Kasi kahit na ano dumadating sa buhay ko, laging nandyan. Sobra. Laging nandyan. Ang pangarap nga niyan, makapunta kami ng ibang bansa eh. Kaso, hindi pwede. Hindi pwede. Maraming mata. <laughs> Maraming nanggugulo. Maraming magulo. Ayokong madamay siya sa... Kasi itong taong tumataas tong taong to eh. Tapos, um, pero yung, siya yung kauna-unaang nagbigay sa akin ng opportunity sa buhay. Tapos siya yung nagmulat sa akin na bumangon ka. Ganon. Pero ikaw din ang una-unahang nagbigay sa akin ng anxiety, sir! Alam mo dyan ha. Na-depress ako nung nagka-girlfriend ka dati. <laughs> Tapos, basta, si sir lahat. Ayokong pangalanan. Tapos ang tawag ko sa'yo, Kabote. Nilagay ko to sa vlog ko ngayon para syempre maano mo. At pagkatapos, itong event na to, itong event na to, grabe ka. Dapat simple lang yung birthday ko. Pero anong ginawa mo? Dapat nasa garden lang kami. Ang ginawa mo, yung mamaya, yung birthday ko, sobrang bongga. Kausap niya yung mga friend ko. Sila na nag-asikaso. Ikaw lang ang tagabayad. Sir, wag nakilala niyo yan si Sir. Lalabas din yan soon. Pero di na kami nagkikita eh. Ano lang siya, parang si Kuya, sa Pinoy Big Brother, palaging may mga padalang ganito, ganyan, ah, ganun. Okay lang naman sa kanya lahat ng nagkaka-boyfriend ako. Kaso kapag ka umiiyak ako, nagagalit siya. Sinasabi niya, tigas kasi ng ulo mo eh. Bakit ka kasi dyan? Hinahayaan niya lang ako. Niya, bakit dyan? Pinapayuhan niya ako palagi na, oh, baka ayan ka na naman. Ayan na naman. Baka mamaya, ayan na naman. Pero sabi ko, sir, hindi pa ako ready sa relationship. Alam naman, alam, alam mo yan. Di ba nagkukwento tayo, kukwentuhan tayo minsan. Tapos pag nag-uusap tayo, nag-uusap kami ni sir minsan, parang once a week. Tapos kung nagkita man kami, siguro one year, nagkita kami nung March. Last kita namin nung inoperahan ako, yun nga yung which is yung binayaran niya yung one million dun sa hospital. Nanghiram ako ng one million, pinahiram niya ako. Okay, sir, tama na. Nalulungkot ako kasi gusto ko nga yung sa birthday ko dito ka, kaso hindi natin magawa, di ba? Kasi nga, ayoko rin makita ka sa social media. Alam ko, private kang tao. Kasi, kilalang kilala ka. Okay, thank you syempre sa Lux for Less. Okay, eto na yung gusto kong alahas. Eto, hindi ko naman to alam na ibibigay sa akin. Wala akong idea talaga. Ngayon, paggising ko na, sabi ko, ha? May ganyan? Hmm, alam ko na kasi to kung ano to, yung Lux for Less, alam ko na to. Sabi kasi nitong nagka-camera si Chiska, meron akong ibibigay sa'yo. Tignan natin.
Pagbintangan pa nga ako.
Diba?
Hinalaan mo pa ako.
Kasi nung nakaraan, meron akong alahas na gustong gusto. Alam niyo lahat ng gusto ko, binibigay niya ni Sir. Totoo. Dati, kapag may gusto akong alahas, ay, ang ganda nun.
Ano ba nangyari?
Gumaganon lang ako ah. Ay, ang ganda nun. Aba, kinabukasan, dala na niya. Tapos, pag ano, pag meron akong gustong, alam niyo na, kahit ano, sasakyan, mga ganun. Una kong sasakyan, Fortuner, binigay niya. Pero yung big bike ko na R six, sa akin galing yun. <laughs> Pinagpaguran ko yun. Pero, yung negosyo ko, sa kanya galing yun dati. Basta itong taong to, sobrang bait. Wala akong masabi, walang hinihinging kapalit na kahit ano, as in, wala.
Ah, ito yung kinilalang daddy ni Mikey. Dahil nung buntis ako, siya yung nag-alaga sa aming mag-ina. Binigyan niya ako nito kasi daw tiger ako. Real gold. Real gold. Kakaiba. Napaka-rare. Gaya nga ng sabi niya, stay rare. Binigyan niya ako. Dapat nakakabit dito. <laughs> Hindi, ganda talaga siya. Ito, nagustuhan ko to. Nagtingin kasi kami sa Lux for Less na nakaraan. Ngayon, tinitignan-tignan ko to kasi sabi ko, medyo kakaiba to ah. So, ayun. Hindi ko naman alam na bibili niya ang mahal-mahal kayo. Ano, three hundred fifty thousand. May kasama siyang bracelet. Alam nyo, si Sir, siya yung, ano, suportado yan sa akin, sa lahat. Nauospital yung parents ko dati. Lahat. Lahat siya. Hindi ko makabit eh. Basta ayan, ang ganda oh. Suotin ko ito mamaya. Sa birthday ko. Mm. Ang ganda, di ba? Ang bigat, bi. Ang, ang laki ng gold, solido. Solid, oh. Meron na akong tiger. Sir, thank you so much. Sawadee ka. Kapun ka. Thank you. Tapos, alam nyo ba, nung... Basta di siya nakikialam sa lahat ng relation ko. Sabi niya, basta piliin mo lang yung taong magmamahal sa'yo. Ano, basta, ayoko na. Drama ko. Ang ganda, sir. Ikaw yung first gift na binuksan ko. Kasi ikaw yung nag-gift sa akin na paggising ko, ito yung bungad mo. Siya lagi yung mga post ko na flowers sa social media na malalaki. Sa, sa kanya lagi galing yun. Thank you dito. I love you so much. I love you forever. Walang makakatalo sa pagmamahal ko sa'yo. Alam mo yan. Gustuhin man kitang makita kaso hindi tayo pwedeng magkita kasi ngayon nga. Sikat na agis. Wala na. Hindi tayo makagala sa mall na dati nagagawa natin. Nakakagala tayo sa mall. Wala kang asawa. Pero syempre, kilala kang tao. Hindi naman pwede baka mamaya picturean tayo. Ay! Day. Kahit na magkaibigan tayo, gusto nating magkita, hindi po pwede. Malalaman nyo rin soon, guys. Abangan nyo yan. Pag nireveal ko yan siya, one hundred million views. <laughs> Ayan yung nasa vlog ni, uh, sa birthday ni Mikey na taong tumulong sa akin kung bakit nabuhay ang anak ko. Ayan ang nag-push sa akin na buhayin mo yung anak mo. Ano mo, suportahan kita. Lahat. Itong bahay na to, hindi po ako ano, hindi po ako mayaman na pamilya. Itong bahay na to, pinaghatian na to, pinaghatian to namin ni Sir. Itong bahay na to, talagang una bumili ako ng lupa, sunod, pinatuyuan ng bahay, hanggang sa tinulungan nga ako ni Sir, ganun.
So yun, thank you. Maraming maraming salamat sa iyo, sir. Alam ko yan, yung, yung, yung YouTube, ano ko. Tingnan mo, be. Yung YouTube na yan. Yan, yan, yan. Alam ko, nung una kong nakamit yan, tuwan-tuwa ka. Tapos nung unang sahod ko sa YouTube, kasi sa, dati sa YouTube ako, ano eh, una eh, unang-una sa YouTube ako eh. Sumikat ako dati bilang Burger Queen eh. Grabe nung nagtrending yon na naka-big bike ako. Tuwan-tuwa siya. Sabi niya, mag-vlog ka. Pinush niya ako, binilhan niya ako ng camera. Lahat ng mga uh, equipment sa sa pagbablog, binili niya sa akin para daw mag-start ako, even laptop, lahat. Sinuportahan niya ako hanggang sa yun na. Pumush na ako mag-vlog. Yun na, maraming maraming salamat sa'yo, sir. I love you so much. I love you forever. Oh, so yun nga.